Alam niyo ba kung saang lugar ang pinaka malamig ngayong summer? Dito lang yan sa Santelmo Pares Overload. Kapag pumunta kayo ng Dahilayan or sa Malaybalay, Bukidnon, hindi pwedeng hindi kayo makadaan dito. Ang pinakasikat na kainan sa buong Mindanao. Kasi nag-viral po sila, daming mga vlogger ang nagbablog na dito sa kainan na to, ang Santelmo Pares Overload. Ang viral ngayon. Okay, Santelmo Pares Overload, viral ngayon, no? So ang kagandahan lang dito guys, kapag mahilig kayo sa e-bike, no, ang lapit lang talaga ang e-bike sa lugar na to. Sa gilid lang nila mismo, makapili ka ng maraming e-bike. Yung mga nanay dyan at saka mga anak natin at saka tatay natin, mahilig sa mga e-bike, automatic kayo makapili dito. Ang daming unit ng mga e-bike kasi budiga pala to ang, ng Nakayama, ang gilid nila. Tingnan natin guys kung gaano karami at saka mapagpili.
So guys, uh, dito tayo ngayon sa may e-bike, no? So from the Santelmo Pares, dito naman, ang lapit lang dito sa uh, Santelmo Pares ang e- mga e-bike na to. So nito, ang na marami kayong pagpipilian uh, pagkatapos kumain, so pwede kayong pupunta dito para mamili ng mga e-bike natin. So ayan, tingnan nyo guys, ang daming talagang mga ano, marami na rin nakabili dito sa mga e-bike na to eh. Katulad nito, ang ganda ng specs nito, ayan oh. So napakaganda yung specs niya. So makikita nyo na talagang uh, mas pa na uh, bilis at saka yung tinataas yung wattage. So ito lang, dito lang siya ang uh, mga e-bike, makapili kayo. So may mga parang mga sasakyan na yung ano itsura, ayan oh. Oh. Ayan oh. So talagang maganda yung mga ano mga e-bike dito. Makapili sa Nakayama e-bike. So yun. So makapili kayo, may mga may mga parts din ng mga e-bike dito. Ayan oh, may mga parts tayo. Oh. Kompleto yan ng mga parts. So ayan, may mga sinong mga, mga e-bike owners diyan. Marami tayong parts dito. Ayan oh. So napakaganda yung mga uh, pag pumunta kayo ng Santelmo, maganda uh, diretso kayo dito pagkatapos kasi makapili talaga kayo. Sobrang daming e-bike dito guys. Ayan oh. Ayan oh. So makapili kayo ng todo, no? So napakaganda yung mga ano natin, mga pagpipilian ng mga e-bike. So ayan, katulad nito. Ayan. So yun yung mga unit natin.
So balik tayo sa Santelmo, no. So napakalapit lang dito sa ano sa Santelmo na to yung uh, mga e-bike na yon. So na, itong Santelmo Pares Overload, makikita niyo sobrang daming kahoy talaga na uh, nasa paligid nila. Kaya ito ang nagdala ng lamig sa area na to. Sobrang lamig talaga kasi mga pine tree, kasi mga kahoy. Karamihan kasi sa mga kahoy dito is pine tree, no? So napakalamig talaga ang lugar na to. Nakikita niyo naman sobrang daming kahoy talaga sa lugar na to, sa location na to, no? So makikita niyo sa uh, from the uh, e-bike, tapos biglang uh, daming uh, kahoy ang nasa likod lang ng uh, Kainan na to ng restaurant na to, no? So makikita natin mamaya, uh, makikita natin ang loob ng uh, restaurant kung gaano din kaganda. So paano tayo mag-unli tambayan sa loob mismo ng uh, Santelmo Pares Overload. So unli tambayan yan. So walang bayad yan. Tambay kayo hanggang gusto nyo. Yan ang ano namin dyan eh. So tumambay kayo hanggang gusto nyo sa uh, Santelmo Pares Overload. So tara guys. Yes guys, so pag summer, medyo mainit yan. Dito malamig. Ayan oh. Check natin gaano kalamig dito. Ang daming mga tao sa loob. So sobrang uh, daming tao guys. Oh, ayan oh. Wow. Itong bago namin ano ayan eh, crew. Ayan oh. Oh, yung bago namin crew. Ano ba? <laughs> Ayan. So, kumusta yung crew natin, ma'am? Okay ba yung serving?
Walang rice.
Ah, walang rice? <laughs> Walang, walang rice daw. Ayan, nakasantil mo yan, nakasantil mo. Ayan oh, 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 santil mo yung logo.
San Telmo Pares Overload, ah, iba na ngayon, ah, hindi na katulad sa dati na medyo ah, matagal yung serving. So ngayon medyo ma- mabilis na, saka mga professional na po yung mga chef cook nila, no? So yan po guys yung ah, makikita naman natin dun sa mga menu nila. So napakasarap yung mga luto dito guys. So hindi kayo mag ah, C C C pag pumunta kayo dito. So may hito din sila, um, mga live hito. So pwede nating i-fried and pwede ding i- um, ihaw, no, i-grill, no, yung ano natin, yung hito natin. So napakasarap niyan. Then, ito na, so may mga ano din, uh, klase-klaseng uh, makikita natin dito. So ang kagandahan lang dito is new management na po yung San Telmo. So napaka-disiplinado lalo sa mga crew, napaka-disiplinado sa, lalo sa nasa mga ano uh, sa chef cook. So talagang magugustuhan mo yung mga luto nila. So yan guys ang uh, San Telmo Pares.
So guys, nandito tayo ngayon sa isang lugar na pinakamalamig ngayong summer. So kapag pumunta ka dito sa San Telmo Pares, talagang malamig dito guys ang lugar na to. So sobrang daming kahoy na nakapaligid, and then kung makikita nyo, marami talagang uh, kahoy siya na, uh, sa lugar, no? So kapag nandito ka, talagang magdala lang talaga kayo ng jacket. Ito yung location natin sa sobrang dami ng kahoy. Lamig dito guys, ito yung pinopromote namin ngayong summer kasi sobrang init din sa iba't ibang mga lugar ngayon. So dito natin makikita or dito natin ma um, madama ang malamig ng simoy ng hangin at saka malamig yung klima. So yung mga hindi pa alam kung saan pupunta ngayong summer dahil sobrang init, dito na kayo sa San Telmo Pares Overload kasi sobrang lamig po yung location. Makikita nyo naman yung location natin. So tara na guys, uh, kung may mga um, occasion man, pwede po dito sa may uh, San Telmo Pares Overload.
Okay, yes guys. So ang San Telmo Pares, lalo na pag mga uh, hapon, katulad ngayon, so makikita mo talaga na napakalamig dito. So pwede kayo magdala ng uh, jacket, no? Kasi malamig talaga dito. So ngayong summer, ito talaga yung uh, pinupuntahan sa lahat ng mga uh, gustong, no? Gustong magpaparelax. So pag mga ganito, mga hapon, so wala pa masyadong tao. So na, naka-ready na po yung ano, kung gusto niyo magtambay. So gusto mo maligo kasi So, napakaganda ng tambayan. So, ang gilid na ng highway. So, napaka-relax na lugar. So, talagang ano, uh, kung gusto mo tumingin sa mga ano, uh, kasi may, may traffic lights dito. So, napakaganda ang lugar na to. So, yun guys, ang ano natin uh, dito sa San Telmo, yung update natin. So, um, paggabi naman, may mga live uh, concert dito sa side na to. So, yun. Ang, ang kagandahan lang dito is malawak yung uh, so, sa kabila naman, napaka-relax din. Kasi yung mga upuan dito may mga sandiganan eh. So, pwede kang mag, ano, pwede kang mag-laptop kung ano yung gagawin nyo. So, napaka-relax dito na side, no? So, makita nyo naman, uh, napaka-good yung accommodation. Sobrang lamig lang talaga dito talaga. So, kung gusto nyo mag-relax from the um, mainit na lugar, no? Halimbawa, kung galing kayo sa Cagayan de Oro, galing kayo sa Davao, yung mga mainit na lugar, dito kayo dito, talagang nakaka-relax siya kaagad. Kasi sobrang lamig talaga dito sa San Telmo Pares. So, yun, makita nyo yung mga napaka-green ng mga gilid-gilid. So, yun, uh, dito pwede kayo mag-date <laughs> sa, sa ano, side na to. And then, um, dito sa loob naman, may mga ano tayo dyan, may mga nilaan din tayo ng mga table and um, upuan para sa mga customers natin. And then dito naman sa side naman, uh, ito yung mga parkingan. Sobrang lawak ng parking. Wala kayong uh, dapat alalahanin about sa parking kasi napakalawak yung parking natin. So, yung counter, ang dami mo yung mga mapapagpipilian. So, ang dami nating ulam. At saka ito naman, napakainit, no? Itong ano nila, so napakainit to, yung warmer. So, yun, uh, mainit na sabaw, mainit na mga pagkain na pwedeng ihain sa inyo. So, marami mga ano din, mga atsara, gano'n. So, marami sila, marami kayong pagpipilian dito sa San Telmo. And then, ang daming menu. Mga shirt holder pwede. So, laging init ang sabaw. Dito, laging mainit ang sabaw dyan. Uh, pangapi, no? So, while uh, mag um, monitor sa business, so pwede ka mga pe. Bugnaw gid din gid. Oo. Sabi ka bugnaw gid din eh. Um, talagang pag muani ka din eh, then pangmasa pa yung kape nila. Oh, dili mahal. <laughs> So, relax. <laughs> Relax pag muani ka din, relax. Muna ang ganahan din eh, pag magtambay. Napaka-relax ang lugar. Mura gina.
Okay guys, uh, highway lang po siya guys, no, kung papunta ka ng Bukidnon. So ito, uh, gilid lang siya ng highway, no? So itong side na to, papuntang uh, Alae yan. So yan ang may rotunda dyan sa may Alae kung nakikita nyo yan. So may circle dyan. So yan ang uh, um, daanan papuntang uh, road kung galing tayo sa may uh, Davao. So itong side naman nito, ito yung may uh, traffic lights, may A P.